Ganito ko pala pakainin ng mga puppy ko. Ayan, kung nakikita nyo. Yung dry food na pang puppy, nilalagyan ko yan ng mainit na tubig hanggang sa lumambot. Tapos nilalagyan ko, dinudurog ko siya, yung talagang durog na durog. Tapos nilalagyan ko siya nitong uh, puppy love milk hanggang sa maging ganito yung itsura niya. At ayan, kailangan talagang malambot na malambot siya kasi alam nyo naman, puppy pa sila at baka mahirapang magtunaw ang kanilang digestive system. Aba, di ba English yun? O, di ba? Ayan, kung nakikita nyo, di ba, ang sarap-sarap ng kain nila. <laughs> At ayan, si Buri, por the abang. <laughs> Por the abang sa tira. Ayan. Ang lalakas na nilang kumain kahit pangalawang beses pa lang. Kaninang umaga, hindi ko kasi na i-video kung paano ko ginawa yung pagkain na late na nung maisip ko ay dapat pala nag, ano, kung nang first time kumain ng mga tuta. <laughs> Ay, hindi ko na i-video. Kaya ngayon ko pinakita kung paano ko ginagawa yung pagkain nila. Bali, pangalawang kain na nila. Kasi one month mahigit na sila eh. Dahil nga, hindi ko kaagad sila pinakain. Dahil dalawa lang naman sila. At kain-kain naman suportahan ng mama dog nila yung kanilang milk. Dahil nga dadalawa sila. Pero nakita ko kasi, naawa ko kasi pag kumakain yung nanay, eh talagang gustong-gusto na nilang kumain. Papakawala na dun sa barrier ng cage nila. Kaya hindi naman pwede sila nun. Kaya, ayan, pinakain ko na sila. At ayan, talaga namang sarap na sarap na ang mga puppies. Usually kasi pag marami yung puppies, siguro mga three weeks pa lang, nag-introduce na ako sa kanila ng, ng food. Dahil nga madami, eh syempre kinukulang sa milk yung mga puppies. Kaya lang ngayon, medyo late na, one, one month mahigit na sila, saka ako sila pinakain. Dahil nga dalawa lang sila, iniisip ko kaya naman suportahan ng nanay yung milk nila. Kasi minsan, pagka kumakain na, hindi na nililinis ng nanay. Bali, siguro nagkakaroon na ng amoy yung dumi nila, kaya hindi na nililinis ng nanay. Kaya sabi ko, saka ko na pakainin, dalawa lang naman. Pero ngayon, nakita ko talagang gustong-gusto na nilang kumain. Eh, naawa naman ako pag nakikita ko talagang nag, gusto na nilang kumain. Kaya ayan, pinakain ko na sila. At ayan, kung nakikita nyo, sarap na sarap. Kahit pangalawang beses pa lang, usually pag ako nagpapakain dati, hirap na hirap pa silang kumain. Ayaw kumain, minsan parang nalulunod. Pero ngayon wala na. Matatanda na talaga to. <laughs> Pwede na, pwede nang mabuhay ng walang nanay. O ayan, kung nakikita nyo, diba, agawan pa sila ng pagkain. At ayan, kung nakikita nyo, ayan si Buri, abang-abang sa tira ng mga puppy, kasi kanya daw yung matitira. <laughs> Ayan, one month and one week na pala sila, kaya pwede na yung pag-usapan. Baka merong mapaibig dyan. Usap po tayo. Nakita nyo naman, sobrang cute nila. May ikli sila na mabibilog, kaya naman napakaganda nila. Ito pala yung nanay at tatay ng mga puppy. O diba, ang gwapo at ang ganda nila. At napakarami na rin nakakuha sa akin ng puppies. Check nyo na lang po yung aking mga posts. Pwede dito sa aking profile at doon sa aming F B page, Onay the Pug. Tingnan nyo, nag-aagawan pa sila. Grabe, ang lalakas na nilang kumain. Parang hindi lang sila ngayon pinakain. Kasi nga, medyo matatanda na sila. <laughs> Ready ready na, mga ilang linggo pa. Kaya, usap po tayo. Maraming salamat po sa panonood. Please like and subscribe. Share nyo na rin po. Maraming salamat.